Isang napakagandang hapon sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ito na po, no, ang taniman natin ng ampalaya kung saan tinatabas na po natin para papalitan po natin ng ibang uh, tanim. So yung ampalaya natin mga kapwa ko ka-farmers, uh, dahil sa sobrang mura na naabutan natin sa may pinakamarami nating harvest, uh, hindi po nakabawi. So lugi tayo. Buti na lang uh, mataas ang kamatis at saka ang talong. So sa panahon na yon na nagbaba ang ampalaya, nasa ten pesos, five pesos, tapos yung kamatis ay fifty-five ang kilo. Yung talong ay sixteen. So buti lang naka ano sa talong at saka sa kamatis, pero yung sa ampalaya ay wala din. Kaya nga hindi na natin diniligan ng fertilizer, pinahinto na ang pag-spray ng insecticide, fungicide dahil sa sobrang mura. Nakakuha lang kami ng nasa seventeen tons, no? Kasama kasali kanina, nasa mga eighteen tons lang lahat. Yan, may mga maliliit pa na bunga pero tinatabas na lang para makahabol sa susunod. Sobrang kapal po. Oh, tingnan nyo. So binubuhat para malinis. So tingnan nyo mga ka-farmers, uh, konti lang ang damong nakatubo. So yun po ang in-applyan natin ng bariton. Matagal uh, makatubo yung damo. So wala pang tatlong buwan ang ating ampalaya. Simulang na itanim siya. So nasa eighty-eight days pa lang. May mga bunga pa, pero dahil hindi na natin diniligan ng fertilizer, hindi na natin in-spray, kaya nga tinabas na lang. At yun ang nangyari. Meron pang mga maraming ganito kalaki, pero kahit papaano hindi na ano, oh, marami pang mga ganito. Tinatabas na lang dahil sa sobrang mura. So ito na po mga ka-farmers, mga ka-viewers. Sobrang kapal. Tingnan nyo ang lalim. Yan. Napipitasan pa to kanina, pero ngayon wala na. So ang ginagawa namin, binubunot tapos tinabas. So saan natin bukas, no? Ngayon lang namin to sinimulan ang pagtabas. Matatapos na to bukas. Dalawa lang ang nagtatabas kasi yung apat natin na mga ano, mga ka-farmers, mga ka-viewers ay binubuhat din nila. So tingnan nyo ang ginagawa sa mga tauhan ko sa farm. Lahat ng mga tinatabas naming mga uh, ampalaya ay tinatapon po namin sa ilog. Okay, so sa inyong lahat, uh, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. God bless.